Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon nakikita nyo sa aking screen ay naka-open ang aking N B A two K twenty-one. Sa video na ito ay share ko sa inyo kung paano ko in-update ang roster ng N B A two K twenty-one, updated na P C update ng N B A two K twenty-one. Tuturo ko sa inyo step by step kung paano natin ito magagawa. Kung nakikita nyo ito sa Los Angeles Lakers, andito na si Westbrook, si Howard, Malik Monk, then sa Golden State, andito na si Otto Porter. Ayan. So, pag tiningnan pa natin, sa iba, andito na rin yung mga update. Okay? Andiyan na sila. So, yung mga roster, updated na yan, pero yung mga portraits lang ang hindi ko pa na-update. So, simulan na natin guys kung paano natin i-update ito. So, close ko muna ito. Una ay pupunta tayo sa ito, N B A two K Specialist. So, ang kinuha ko rito guys ay ito. Itong twenty-two hours ago, may bago silang in-upload. Ito, four hours ago. Ito yung kinuha ko sa akin. Kagabi, ito yung kinuha ko. Then, nung binuksan ko siya, ito. Ito na siya. Ayan. Punta ka lang sa babang baba. Then, proceed to download. Then, magpa-pop yan ng bagong window. Ayan. May lalabas dyan. Important, must download mod files. Ito. Click mo ito. Click here. Dito. Lalabas siya ng link ng download din. Kiklik mo lang yan, download. Katulad din sa isa, ganun din sa isa, sa for offline roster, ito ang dinown, kinlik ko, maglalabas din yan ng mega na link, then download. Okay? So once na natapos na yung download na yan guys, punta na tayo sa files. Punta na tayo sa files, N B A two K twenty-one. So andito na siya guys, ito. Ito. Mod files and then roster. Itong mod files and roster, ito yung laman nun. Punta muna tayo dito sa mod files. Buksan natin. Ayan.
Gagawin natin is kakopy natin lahat yan. Then, dito sa ating N B A two K twenty-one, ilocate lang natin siya kung saan siya nakalagay. Right-click, open file location. Tapos, ito, copy-paste, copy, then paste lang dito. Okay? So, nagawa ko na siya, na-paste ko na. Andito na yan. Mods, N B A two K hook. Ayan, nandito na lahat yan. Next natin gagawin, guys, is punta naman tayo dito sa N B A ito, twenty twenty-two roster. Buksan natin yan. May dalawang folder dyan, local and remote. So, ang gagawin natin is, ikakopy lang natin yan. Punta tayo rito sa C. Then, punta tayo rito sa user, public, public documents, Steam, Codex, one two two five three zero zero. Yan. Then, i-paste lang natin tong dalawang folder dito. Overwrite lang natin yan. So, nagawa ko na rin yan. Andyan na siya. Then, kapag okay na, buksan na natin ang ating N B A. So, ayan, nag-update na rin ako ng aking cover. Ayan, nilagay ko si Steph Curry. Yung mga portrait, hindi ko pa na-update. Roster pa lang na-update ko. Ayan. Okay. Okay. Punta tayo rito sa Play Now. Quick Play. Ayan. So guys, dito hindi pa siya updated. Wala pa yung mga roster na bago. Pero pag pinindot ko sa keyboard, ilo-load natin yung roster. Pinindot ko sa keyboard yung number four dito sa bandang kanan. Pinindot ko yan, lalabas yung pwede kang mag-load ng roster. So dito tayo sa user-created roster. Ito, ito siya. Ito ang pipiliin nyo guys, yung roster update. Ito. So pag kinlik nyo yan, ayan na. Updated na yan. Balik tayo dito sa Lakers, sa Lakers. Ayan. So ayan, andyan na. Westbrook, Malik Monk, et cetera. Then, punta tayo rito sa kay Curry. Punta tayo rito sa Warriors. Ayan. Andito na rin si Otto Porter. Okay, then, paglaruin natin sila. Okay.
Ayan, andyan na si Malik Monk.
two K Sports presents the... And now the Golden State Warriors starters.
Ah.
Curry and Klay, the Splash Brothers, in the backcourt. Porter is out there with Green, and it's Wiseman in at the center.
So, ayan, kompleto na yung kanyang mga roster.
And for Los Angeles, LeBron and Davis, the incredible forward pair.
Updated na sila.
Russell Westbrook out there with Monk, and it's Howard in at the five, roaming the paint. Now here's Curry. Offensive rebound. And the call on the shot that sends him to the line. That's on LeBron James. On tonight, Greg, two teams.
Okay guys, so updated na yung kanyang roster. So, ayan, madali lang, madali lang siya i-update.
Yeah.
Uh, may enjoy nyo na ang inyong N B A two K twenty-one sa P C na updated yung mga roster.
I'm, I'm sure you felt that way many times when you play.
So, hanggang dito na lang ulit guys ang ating video. Sana nakatulong sa inyo yung video na ito. At abangan nyo pa yung mga video na i-upload ko. At kung di ka pa nakasubscribe guys sa aking YouTube channel, ay subscribe ka na at click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pa mga video guys. So okay guys, thank you for watching. Maraming maraming salamat.